Habang pinapatay niya ang mahigit dalawampung zombies, nagsisimula na siyang mapagtanto na ang pinakamalaking problema niya ay ang mga blood zombies. Hindi gumagana ang mga pisikal na atake sa kanila, kaya kapag nakita niya sila, naglalabas siya ng kaunting banal na kapangyarihan na nagpapahintulot sa kanya na patayin silang lahat ng sabay-sabay. Ang pananaw ng Archer kay Jihan ay ganap na nagbago, at mahirap tanggihan na ang ating M C ay talagang isang pro kahit na siya ay isang bastos. Si Gayong naman ay labis na nagulat at hindi makapagsalita, at tanging mapapanood lamang ang laban ni Jihan ng may paghanga. Malaya niyang kinokontrol ang banal na kapangyarihan, at nakikipaglaban ng hindi ito nasasayang. Ang antas ng kanyang kontrol ay sapat na kahanga-hanga, ngunit ang pinaka-nakakabilib sa kanya ay ang kasanayan at katumpakan ni Jihan sa pag-target sa mga ulo ng zombie. Sa loob lamang ng ilang minuto, nakapatay si Jihan ng mahigit dalawandaang zombies, na nagbigay daan sa kanya upang matugunan ang isang nakatagong kondisyon na tinatawag na pananampalataya ng ibang mundo. Ipinapataas nito ang kanyang banal na kapangyarihan mula sa antas anim hanggang antas pito. Ito ang isa pa niyang paraan upang mapataas ang kanyang banal na kapangyarihan, at mukhang epektibo ito. Maaari niyang dagdagan ang kanyang banal na kapangyarihan sa pamamagitan ng paggamit ng mga banal na bagay. Noong twenty ten, nang unang nagsimula ang tutorial ng mundo, ang mga banal na bagay ay ipinagpalit sa mataas na presyo, dahil sinasabing naglalaman ito ng mga lihim. Ngunit pagkatapos ng sampung taon, walang anumang nalantad, at sa kalaunan, patuloy na bumaba ang kanilang halaga. Ang mga Diyos na bagay mula sa ibang mundo ay wala ring halaga, at maraming tao ang hindi man lang alam ang kanilang pag-iral. Gayunpaman, may isang tao na nakakaalam tungkol dito, at iyon ay si Sofia, ang santa ng American First. Sinabi niya sa kanya kung paano niya pinalakas ang kanyang banal na kapangyarihan gamit ang isang Diyos na bagay mula sa ibang mundo. At ang banal na kapangyarihan sa pangkalahatan ay maaaring mapalakas sa pamamagitan ng paggamit ng mga banal na bagay mula sa ibang mundo. Bagaman hindi na ito gumagana pagkatapos ng tutorial, ito ang paraan na ginamit niya upang maging isang santuario. Hahawakan niya ang banal na bagay mula sa ibang mundo at mananalangin ng matagal. Sa kalaunan, pagkatapos ng ilang panahon ng paggawa niyon, makakakuha siya ng banal na kapangyarihan. Ang mga kondisyon na kinakailangan para sa bawat banal na bagay ay bahagyang magkakaiba, at hindi ito madaling paraan. Bukod pa rito, ang mga item ay napakababa ng demand kaya napakahirap hanapin. Dahil dito, nagawa ni Sofia na monopolyo ang lahat ng mga banal na bagay para sa kanyang sarili. Ito ay mataas na kalidad na impormasyon na walang nakakaalam, kaya tiyak na ginamit niya ito sa kanyang kalamangan. Ngunit sa kabila ng halaga ng impormasyong ito, may isa pang tao na patuloy na bumibili ng mga makalangit na bagay, na nangangahulugang may isa pang manlalaro na nakakaalam ng impormasyong ito. Matapos mag-regress si Jihan, binisita niya ang silid ng kanyang kapatid sa Sword Palace Penthouse, at doon niya natagpuan ang lahat ng mga ibang daigdig ang banal na bagay na nabili.
Lahat ng kanilang banal na kapangyarihan ay naubos na, kaya't lahat sila ay walang laman. Ibig sabihin, ang pagkakakilanlan ng isa pang manlalaro na nangangalap ng mga Diyos-Diyosan mula sa ibang mundo ay ang kanyang nakatatandang kapatid na babae, si Xiang Jia. Kasama ni Yoon Sejun, ang hari ng espada, si Jia, ang kanyang kapatid na babae, ay ang pinakamahusay na suporta at isang bayani ng Timog Korea. Kung paano siya namatay ay isang ganap na ibang kwento. Sa lahat ng mga makalangit na kapangyarihang iniwan niya, nakakita si Jihan ng isang bakal na poste na naging E-rank na item. Ayon sa paglalarawan ng item, ito ay partikular na perpekto para sa pagbasag ng mga bungo ng zombie. Pagkatapos gamitin ito ng matagal, ito ay naging isang F-rank na item, at wala nang gaanong natitirang banal na kapangyarihan na maabsorb, pero matibay pa rin ito, kaya't ito ang perpektong sandata para sa pagpalo sa mga bagay. Patuloy na humahanga si Gaon sa kanyang kamangha-manghang pangangatawan at sa hindi kapani-paniwalang antas ng kanyang kontrol. Napansin ng Archer na may isa pang tore na bumagsak at nasa top five sila, pero sa kanyang kasabikan, hindi niya namamalayan ang isang zombie na palapit sa kanya. Mabilis na hinugot ni Gaon ang kanyang espada at pinatay ang zombie bago pa ito makapag-atake sa Archer. Mula sa kanyang tindig at sa paraan ng paggamit niya ng kanyang espada, agad na nakilala ni Jihan kung sino siya. Siya ay kilala bilang Plum Blossom Sword, Lim Gaon, at sikat siya bilang pansamantalang Sword King. Gayunpaman, hindi maganda ang naging wakas niya sa kanyang nakaraang buhay. Namatay siya sa kamay mismo ng dating Sword King na ngayon ay kilala bilang Ryuhai. Mukhang nakilala niya ang isang napakahalagang tao sa simula ng bagong buhay na ito. Tinawag siya ni Gaon at tinanong kung maaari ba siyang sumama sa laban. Kung magkasama silang lalaban, maaari silang umabot sa mas mataas na ranggo. Tumingin si Jihan sa kanyang status window at nakita niyang nasa ikalimang pwesto lang sila. Mahaba pa ang lalakbayin at hindi na rin gaanong natitirang oras. Kung ito ay ang espada ng bulaklak ng plum, ayos lang siya nang wala siya, pero isa sa kanyang mga misyon ay makuha ang unang pwesto sa misyong ito. Nagpasya si Jihan na iwan ang mga zombie na umaakyat sa tore sa kanya at sa archer, at pagkatapos ay tumalon siya mula sa gilid ng tore bago pa man nila mapansin ang kanyang ginagawa. Habang siya ay nahuhulog sa lupa, pinagsama-sama niya ang lahat ng kanyang banal na kapangyarihan sa baston at ibinagsak ito sa lupa, na nagdulot ng isang napakalaking pagsabog ng enerhiya na nagpalipad sa lahat ng mga zombie. Dahil sa malaking kontribusyon ni Jihan, nakamit ng kanyang koponan ang unang pwesto sa misyon at sila ang huling mga nakaligtas. Dahil dito, natapos niya ang kanyang limitadong misyon, ngunit hindi niya natapos ang kanyang kaugnay na misyon na pumatay ng isang libong zombie mag-isa. Nagtatapos ang laro at sinimulan ni Jihan ang proseso ng teleporting pabalik sa kanyang tahanan. Bago siya umalis, nilapitan siya ng kanyang mga kasamahan para batiin siya sa mahusay na trabaho. Madali niyang dinala ang mga ito at lumabas na M V P sa kabila ng lahat, At ang archer ay labis na sabik na makipagtulungan muli sa kanya. Pero habang ang archer ay humahanga sa ating M C, hindi mapigilan ni Gao na magulat sa napakalaking pinsalang ginawa ng kanilang support kahit na mas mababa ang level nito kaysa sa kanya. Iniisip niya na ito ay tiyak na isang uri ng bug, hindi niya maitatago kung gaano siya kagulat. Nagpasya ang archer na mag-log out muna, iniwan siya kasama si Jihan. Kinuha niya ang pagkakataon na lapitan siya bago siya umalis at tinawag pa siya sa pangalan na ikinagulat ni Jihan. Pagkatapos ng lahat, dapat ay nagkita na sila sa puntong ito pero wala namang pakialam si Gaon. Sa potensyal at mga nagawa na ipinakita niya sa mga nakaraang misyon, alam niyang ang lalaking ito ay tiyak na kailangan nila sa Divergent Guild. Bilang miyembro ng Divergent Guild, kailangan niyang i-recruit siya kahit ano paman. Pero ngayon na nakatitig siya sa kanya, aksidente niyang nakuha ang kanyang numero sa telepono sa halip. Bigla, ang kanyang kalmadong ekspresyon ay naging labis na takot nang mapagtanto niyang maraming hakbang ang kanyang nalaktawan upang makarating sa puntong ito. Tinutukso niya ang kanyang numero sa unang pag-uusap at kailangan niyang magmadali at ipaliwanag ang sarili bago pa man niya ito maunawaan ng mali. Bago pa siya makapagpahayag ng maayos, humingi ng tawad si Jihan at sinabi na hindi niya matandaan ang kanyang numero sa ngayon. Pagkatapos, binuksan niya ang kanyang status window at nag-log out na may mabilis na paalam bago pa siya makapagsalita ng iba. Naglaan si Gao ng sandali upang magtaka kung paano nga ba nakakalimutan ng isang tao ang kanilang sariling numero bago niya mapagtanto na malamang ay tinanggihan na siya. Sa tunay na mundo, lumalabas na talagang hindi naaalala ni Jihan ang kanyang lumang numero. Ginamit niya ang kanyang American number sa loob ng ilang panahon sa kanyang dating buhay at wala siyang oras para ma-memorize ang kanyang Korean number mula nang siya'y muling isinilang sa bagong buhay na ito. Wala siyang paraan para tanungin ang iba kung ano ang kanyang sariling numero, kaya sa ngayon ay kailangan niyang iwanan ang mga pag-iisip na iyon para sa ibang pagkakataon. Ang mas mahalagang isipin ngayon ay na siya ay na-recruit. Mukhang dahil sa lahat ng pagpapakita niya ng kaiabangan kamakailan, masyado siyang napansin. Ngayon na iniisip niya ito, marahil dapat niyang kinuha ang numero niya sa halip. Pero wala siyang balak sumali sa isang guild sa ngayon. Sa ngayon, kailangan niyang mag-focus sa pagkuha ng maraming gantimpala hangga't maaari mula sa mga misyon. Nakapagpataas siya ng kanyang antas ng dalawang puntos at nakakuha pa siya ng isang libo't limandaang jeep dahil dito, pero hindi pa rin siya makabili ng kahit anong banal na bagay gamit lang ang halagang iyon. Ang mga banal na bagay na gusto niyang bilhin ay mas mura noong nakaraan kaysa sa panahon niya, pero sobra pa rin iyon para sa kanya. Sa ngayon, kailangan niyang umuwi at maghalungkat pa sa imbakan ng kanyang kapatid. Nakauwi siya at agad niyang napansin ang sapatos ng iba sa pintuan. Agad niyang napagtanto kung sino ang nasa bahay kasama niya at ang pagkabigla ay nagdulot sa kanya na mahulog ang kanyang bag. Lahat ay may mga sandaling pinagsisisihan nila sa buong buhay nila at si Jihan ay may mga katulad na pagsisisi rin. Ang pinakamalaking pagsisisi niya ay ang katotohanang hindi niya naprotektahan ang kanyang minamahal na pamangkin, si Sea, sa kanyang nakaraang buhay.
Marami siyang gustong sabihin kung magkikita silang muli. Naalala niya kung gaano siya kalakas at kung sinabi pa nito sa kanya na paprotektahan siya. At ngayon, nakatayo na naman siya sa harap niya, buhay na parang walang nangyari. Sa lahat ng bagay, gusto niyang sabihin sa kanya muli na talagang namimiss niya siya. Kakatapos lang mag-eighteen ni Yoon Sea ngayong taon at siya ang anak ni Yoon Se-jin at ang kanyang nakatatandang kapatid na babae. Wala siya sa bahay nang mag-reverse siya dahil kasama siya ng isang grupo na nakatira sa Jeju, pero siya lang ang umalis ng maaga dahil sa mga halatang dahilan. Dahil siya ay ipinanganak ng nagtatrabaho ang kanyang kapatid na babae para sa kanilang kabuhayan, si Jihan ang inatas ang mag-alaga kay Sea mula pagkabata. Ngayon wala na ang kanyang ina at bigla na lang umalis ang kanyang ama papuntang Japan at nagpalit ng pangalan. Ngayon na wala na ang lahat, ang tanging pamilya na natitira sa kanila ay ang isa't isa. Ngayon, siya ang pinakamahalagang tao sa kanyang buhay. At lahat ng ito ay nangyari dahil sa biglaang desisyon ni Yoon Se-jin. Kanina, nakipag-ugnayan si Sea sa kanyang ama upang malaman kung ano ang dahilan ng biglaang pagbabago ng kanyang panig. At sinabi niya sa kanya na siya ay nahulog sa pag-ibig. Ipinahayag niya ito sa kanya ng napakakalye at kahit na siya ay naguguluhan sa tawag sa telepono kasama siya, tila napakakalmado niya sa sitwasyon. Tinanong niya siya kung ano ang gusto niyang gawin niya ngayon na nawawala na siya at tinanong pa kung itinatapon ba siya nito ng walang dahilan. At kalmado siyang sumagot na itinatapon niya siya dahil iyon ang kondisyon na ibinigay ng kanyang bagong pag-ibig. Walang kahit isang salita o paalam, ibinaba niya ang tawag at tinapos ang relasyon niya sa kanyang anak sa isang iglap. Napakabastos niyan. Pero palaging alam ni Jihan na ganun siyang klase ng tao. Siya ay isang walang responsibilidad na taksil na handang isakripisyo ang kanyang nag-iisang anak na babae at ang buong bansa para sa kapakanan ng isang babae. Dahil dito, naiwan si Sea na walang kasama at sa ibang buhay. Nagtapos sa pagwawakas ng kanyang buhay. Lumingon si Sea at napansin niyang nabasag ang kanilang larawan ng pamilya at agad na nagmadali si Jihan upang humingi ng tawad. Iniisip na kahit ano pa ang ginawa ni Yoon Se-jin, siya pa rin ang kanyang ama. Ngunit sa kanyang gulat, sinabi niya na siya ang gustong sumira nito. Pagkatapos, sinabi niya sa kanya na ayos lang siya at nagpakita ng matatag na mukha. Ganito palagi si Sea. Kahit na namatay ang kanyang ina o pinabayaan siya ng kanyang ama, palagi siyang may maliwanag ng ngiti at buhay habang nag-aalala pa sa kanyang tiyuhin kaysa sa kanyang sarili. Pero kahit alam niyang kaya niyang alagaan ang sarili niya, ayaw na niyang maging ganun siya. Mula ngayon, kahit na siya'y matanda na, gusto pa rin niyang alagaan at protektahan siya. Pumikit si Sea at hinayaan siyang yakapin siya.
Pero naputol ang kanilang sandali nang sabihin niya na siya'y pawisan. Sa ibang bahagi ng lungsod ng Seoul, sa Gangnam-gu, sa loob ng punong tanggapan ng Divergent Guild, hindi na pinigilan pa ni Lee Hayoung ang kanyang pagtawa matapos sabihin ng kanyang bodyguard ang tungkol sa kanyang pagkikita kay Jihan. Ang magandang si Lim Gayong ay humingi ng numero ng isang lalaki at tumanggi ito. At saka, ginamit pa niya ang napakababaw na dahilan na hindi niya raw matandaan ang kanyang numero. Ang kanyang pagtawa ay nagdulot kay Gayong na tanggapin na hindi siya kasing ganda ng iniisip ni Lee Hayoung. Pero hindi iyon ang katotohanan. Hindi niya lang alam kung gaano siya talaga kasikat. Kahit ang ilang tao na kanilang nadaanan ay hindi makatiis na hindi tumitig at magbulungan tungkol sa kung gaano siya kaganda. Pumunta ang dalawa sa lounge ng kumpanya at si Lee Hayoung ay nakakaramdam ng labis na pagpapahinga habang nandoon. Nandyan silang dalawa upang pag-usapan kung ano ang kanilang mga plano tungkol sa pag-recruit kay Jihan. Kailangan nilang i-recruit siya kahit ano paman. At kahit ang mga nakatataas ay pinipilit siyang makuha siya sa kanilang koponan sa lalong madaling panahon. Habang nag-uusap sila, napansin ni Hayoung ang isang notification sa kanyang telepono. May nagba-broadcast ng live stream, at nalilito siya kung sino ito dahil wala namang malalaking laban na magaganap ngayon. Ang nagla-livestream ay karaniwang isang gambling streamer na sinusundan ni Hayoung paminsan-minsan. Tinatawag niya itong pagsusuri ng estratehiya, pero ito ay simpleng pagsusugal lang. Pero ang nag-host ng stream ay tiyak na hindi siya ang inaasahan nila. Si Seyong Jihan, at nagsimula siya ng isang impromptu na stream na tila walang anunsyo. Sa kabilang bahagi, nag-aayos ng kamera si Jihan habang nagbibigay ng payo si Sea mula sa labas ng screen. Nahihirapan si Gayong na malaman kung bakit si Jihan ay lumalabas sa isang gambling prediction stream, ngunit mas nakatuon si Hayoung sa pamagat ng stream. Si Jihan ay nag-aangking kapatid babae ng Sword King.